Noong Marso two, nineteen sixty-nine, isang pangkaraniwang flight mula Manila patungong Cagayan de Oro ang naging isa sa pinakakilalang trahedya sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang Cebu Pacific Flight three eighty-seven, isang Fokker F twenty-seven Friendship, ay biglang nawala sa radar. Walang distress call, walang senyales ng problema. Hanggang sa kinabukasan, may natagpuang mga labi sa kabundukan ng Mater Balatucan. Pero ayon sa mga saksi, may mga kakaibang nangyari bago ang pagbagsak. Bandang alas otso ng umaga, umalis ang Flight three eighty-seven mula sa Manila Domestic Airport. Lulan nito ang thirty-six na pasahero at tatlong tripulante. Karamihan ay mga guro, estudyante at negosyante. Maayos ang panahon nang umalis sila. Pero paglapit sa Mindanao, nagbago ang lahat. Habang papalapit sa Cagayan de Oro, biglang nawala ang komunikasyon sa control tower. Ang huling mensahe, approaching for landing. Pagkatapos noon, wala na. Wala nang narinig mula sa piloto at hindi na nakita ang eroplano sa radar. Kinabukasan, isang grupo ng mga magsasaka ang nakakita ng mga nasunog na bahagi ng eroplano sa Matan Balatucan, sa Misamis Oriental. Ang lahat ng sakay, lahat ay nasawi. Ngunit ayon sa mga lokal, bago pa man natagpuan ang wreckage, may narinig silang malalakas na sigaw at mga ilaw na parang apoy sa bundok gabi bago iyon. May mga kwento ng mga lokal na naninirahan malapit sa bundok, na may narinig daw silang parang sumisigaw ng tulong kahit patay na raw ang lahat. Ang iba naman, naniniwalang ang lugar ay sinumpa o may espiritung nagagalit sa mga dayuhan na pumapasok. Sa ilang ulat, sinabi pa ng mga rescue team na parang guided daw sila ng mga boses papunta sa crash site. Ayon sa opisyal na investigasyon, pilot error at mababang visibility ang sanhi ng trahedya. Pero ang mga residente ay hindi kumbinsido. Ilang taon matapos ang aksidente, may mga nagkwento ng multo ng eroplano na lumilipad sa ibabaw ng Matured Balatucan tuwing gabi ng Marso two. At sa bawat pagdaan ng anino ng eroplano, maririnig daw ang boses ng mga nawawala. Ang Flight three eighty-seven ay hindi lang isang aksidente sa kasaysayan. Ito ay paalala na may mga misteryong hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Hanggang ngayon, nananatili itong isa sa mga pinakanakakatindig balahibong kwento sa aviation history ng Pilipinas. At kung minsan, sinasabi ng mga lokal, sa kalmadong gabi sa Mater Balatucan, maririnig mo pa rin ang tunog ng eroplano, lumilipad sa ulap, papunta sa kawalan.